Shout out guys, mga mga kaniks dyan, kumusta? Magandang umaga sa inyong lahat. Ayan. Live tayo saglit guys, kahit mga kahit mga isang oras lang o thirty minutes lang, okay lang, okay lang yun, thirty minutes. Ayan, pasok-pasok guys. Pasok kayo. Kwentuhan tayo guys. Ayan, kwentuhan tayo sa nangyayari ngayon. Alam niyo ba guys ngayon na meron doon sa may ng Zamboanga na ano na nangampanya rally nila. Nakita ko kanina na <laughs> imbis na sabi niya B B M, tapos ang sagot ng mga mga taong bayan ay Duterte. Nakita niyo ba yun guys? Ganun, ganun binastos si ano si B B M. Ayan guys, magandang uh, araw sa inyong lahat. Ayan. Ayan guys, uh, pasok guys, pasok. Type tayo kahit mga thirty minutes lang, okay na. Malagyan lang ng uh, malagyan lang ng uh, watch hour tong uh, aking ano, YouTube. Pasok kayo, pasok. Pasok, pasok. Ano, pa-share-share na lang dyan sa mga kaibigan natin dyan. Share natin. Share natin. Pwede ba itong share? Hmm. Hindi pala pwede i-share. Shout out guys sa uh, isang uh, viewers natin dyan. Magandang uh, umaga pa ba ngayon? Ayan. Ayun, <clears throat> ayun guys, nangyayari sa mundo. Ayan, nangyayari sa ano natin. Ayan, mga umarangkada na nga pala. At uh, magandang magandang balita yan. Umarangkada na ngayon ang P D P. Ayan. Sana mananalo yung uh, ano guys, sana mananalo yung <clears throat> Duterte, guys, boto natin. Ayan. Magandang umaga po sa inyong lahat, guys. Ayan, magandang umaga. Ayan, live po tayo ngayon. Ayan, kung na ano lang tayo, no? Kwentuhan lang, kahit mga isang oras na, guys. Ayan, magandang, uh, magandang ano, magandang umaga sa inyong lahat. Yung mga ka-D D S dyan. Yung mga galit sa mga D D S, ayan, huwag kayo pumasok dito. <laughs> Yung mga galit sa mga D D S, ayan, huwag kayo pumasok. Meron nga ako na kanina napanood na ano guys, na nagla-live matanda. Galit na galit talaga siya guys, galit na galit siya kay uh, Duterte, ayan. <clears throat> Yun sabi niya, eh, marami daw namatay noong mga panahon ni Pangulong Duterte. <clears throat> Ayan, uh, marami daw namatay. Tinanong ba nila yung uh, biktima nung namatay? Tinanong ba nila yung pinatay din nun, yung nirip na yun ng mga siraulong mga adik na yun? Di ba? Wala. Walang kwenta. Kaya, kaya, kaya kinuyog siya kanina dun sa live niya eh. Kinuyog niya. Maraming, maraming din nagagalit sa kanya. Pinatay niya yung live niya. Mamaya na lang daw kasi puro mura ang inabot niya eh. Shout out sa uh, ah, ayan sa sampung viewers ko dyan. Uh, maganda, magandang, uh, magandang umaga sa inyo. Tanghali na nga pala ngayon. Ano? Ayan, magandang uh, tanghali sa inyo. Ayan, nang, nanghalian na ba kayo? Ayan. Live lang tayo guys kasi wala tayong ano ngayon. Ah, wala pa tayong biyahe. Ay, sa lahat ng mga nagtatanong nga pala ako, nag-ano lang pala ang driver po ako. Ayan, dito ako sa parking. Nag-ano lang. Tambay-tambay lang. Eh, mamaya pa kasi yung biyahe ko. Kaya, yan, shout out sa ten viewers ko dyan guys. Magandang, uh, magandang umaga sa inyo ha. Yan, God is not stupid and will be humble Duterte. Tama, tama. Dapat uh, humble lang talaga. Huwag tayong uh, magyayabang. God is not a stupid. Oh, diba? Ayan, ah. Whiskey S P, ayan, one oh one. And shout out sa iyo, kapatid. Shout out, kapatid, kumusta? Ayan. Sa mga, ano dyan, sa mga D D S yan, pasok kayo, pasok tayo, kwentuhan tayo guys, kwentuhan tayo. Ayan. Magandang uh, tanghali sa inyo. Ayan, nananghilian na ba kayo?
<clears throat> Ayun, tawang-tawa talaga ako kanina guys doon sa live nung matanda na na-scroll ko lang eh. Yung pinag-usapan niya na nasa squatter daw siya, na nangyari daw na may pinatay, ganyan, ganyan. Alam mo, alam mo guys, sa, sa lugar namin, nangyari, nangyari nung panahon ni Ninoy, ah, yung kay ano, kay uh, Noynoy ba yun? Noynoy? Kay Aquino. Grabe guys, yung mga, yung, yung droga, grabe. Parang bumibili lang ng candy guys. Grabe, super. Pag uh, ano, parang bumibili lang sila ng candy, abutan lang, gano'n. Nung dumating, dumating si Pangulong Duterte, talagang, kasi talagang alalang-alala na ako guys eh. Siyempre may mga anak ako. Kasi mamaya anong mangyayari sa mga anak ko, yung mga kapitbahay ko, mga adik, mga, di ba? Tapos, nung dumating si Pangulong Duterte guys, talagang tuwang-tuwa ako kasi nangyari na ngayong, uh, nangyari na ngayong uh, kinatakutan ng mga adik, di ba? Tokhang-tokhang na yan. Eh, dapat lang naman talaga, dapat lang naman talaga na anuin sila, di ba? Sugpuin sila. Kasi sirang-sira na guys eh, sirang-sira na talaga yung uh, bansa natin doon sa droga na yan eh. Tapos ngayon, parang baliktad yata, di ba? Kung sino pa yung, sino pa yung, uh, sino pa yung nagsugpo ng droga, di ba? Siya pa yan, siya pa, siya pa yung nakakulong, di ba? Ang sama na, ang parang ang pangit, ang pangit ano eh. Sinugpo yung mga adik, tapos ngayon, tapos yung mga adik na sa labas, di ba? Naalala nyo guys, yung anak nung ano eh, ah, yung namatay ng mayor dun sa ano, mayor dun sa Leyte yata yun. Eh ngayon nakalabas na, di ba? Nakalabas na. Eh, drug lord yun eh. Drug lord yun. Ayan, shout out guys. Magandang umaga sa inyo.
Ayan. Magandang umaga, ayan. Shout out guys, shout out. Magandang uh, magandang umaga. Ayan, shout out sa dalawang milyong viewers dyan. Ayan, uh, message lang ngayon guys. Mag-usapan natin, mag-usap-usap, kwentuhan tayo. Ayan, sa lahat, kahit mga kalahating oras lang. Ayan. Ayan. Sabi nga ng matanda nang napanood ko, sabi niya, hindi na, hindi na na, hindi na daw, <laughs> hindi na daw, <laughs> hindi na daw makakalabas si Pangulong Duterte. Sabi ko, isip-isip ko lang, di ba? Sasabihin nila, hindi makalabas. Iboto niyo lang yung sampung, yung Duterte guys, mga P D P. Sigurado, ayan, malaking maitulong yun guys, na maibalik, maibalik si Pangulong Duterte dito sa uh, Pangulong Duterte dito sa ano, Pilipinas. Ayan. <clears throat> Ayan, nagpumawag na nga ngayon yung mga yung mga bataan ni Marcos eh. Dahil talagang bumag, bumagsak na talaga sa survey. Pero mo, survey nila twenty-five percent. Ang layo nun sa ang layo nun sa fifty-nine percent guys. Diba? Marami pa rin talagang naniniwala kay uh, V P Sara. Ayan. Kaya maling-mali yung ginawa nila na dukot, pag-kidnap kay uh, Pangulong Duterte. Ayan. Kaya ngayon, kahit sa rally nila, imbis na isisigaw yung pangalan ni B B M, ayan, Duterte yung sinisigaw ng mga taong bayan. Dahil dalang-dala na sila sa mga pinagagawa yung Marcos na yan.
Kasi alam nila, wala, walang gagawing mabuti yan, Marcos na yan. Talagang nabudol lang tayo guys. Nabudol talaga kasi sa totoo lang, naibuto ko rin yan eh. Kasi siyempre, si V P Sara, endorse niya eh, kasama niya eh. Meron pa nga akong ano niyan guys eh. Meron pa nga akong damit niyan. Bigyan ng damit. Eh, parang ayaw ko, gusto ko na sunugin yung damit na yun. Kaso na nandun kasama si V P Sara. Di ba yung uh, Unity Team ba yan? Unity. Meron ako nun eh, damit nun. Kaya walang kwenta. Wala, walang kwenta ng mga wala na yung nangyayari maganda dito sa <clears throat> panahon ni Marcos. Wala, walang kwenta. Pasok, pasok guys. Ayan, message na lang kayo dyan. Comment lang kayo dyan guys. Sakit kasi ng mata ko. Message lang, kwentuhan tayo. Tagal na kasi ako hindi nagla-live din eh. Siguro buwan na rin. Ayan, din dito tayo sa tabi ng dagat. Ayan. Ayan po yung Manila Bay guys. Ayan yung Manila Bay. Alag. Tapos dun sa unahan, tinambakan na po nila. Ayan. Tinambakan na po nila yun. Tinambakan na po yan. Gawin yata, di ko alam anong gagawin dyan. Eh, yung Manila Bay guys, di ba yung Dolomite na beach dito. Ayan.
Ayan, uh, nagiging pangit na rin kasi siyempre yung mga buhangin doon minsan pumupunta na rin dito sa kabila. Pumunta na dito sa Dolomite Beach. Yan yung uh, ano, pinagawa ni Pangulong Duterte. Ayun, daming barko guys, dahil ano yan eh, yung kargahan ng mga buhangin. Ayan, daming barko. Ano, kinargahan ng mga buhangin. May nag-jet ski pa oh. Ano yata yan? Coast Guard yata yan. Ang bilis eh.